diretso na siyang ooperahan. Pero nakapag-upload na po, pwede po natin suportahan ang kanyang video. Papanood nyo man lang yung kung anong update sa kanya, pero okay na po at kailangan lang niya makarecover sa pagkakaopera. Syempre, eh, kailangan niya magpalakas na. Pero ito na, bakit nga ba hindi pumunta si Princess Joy Diwata? At marami ang nagtatanong sa may mga live na bakit wala si Princess Joy Diwata. Pero yan po ay binigyan ng kasagutan ni Kalingap Dan. Madlang po sana sa lahat ng ating mga minamahal na viewers, mangyari po sana huwag i-bash si Joy. At ika nga ay gustuhin man ni Joy na pumunta, dalawin si Kalingap Dan sa ospital, ay mismo si Kalingap Dan na po ang pumigil na huwag na. At siya naman din ay lalabas din at ayaw niya mag-stay ng matagal sa ospital. Ito guys, panoorin niyo ang video clip. At ito po ay likha ni Kalingap Dan. Sa mga gusto makapanood po ng kabuuang video. Pwede, marahil yung iba napanood ninyo dun sa upload ni Kalingap Dan, no?
Hello guys, ayan.
Na nasa 150,000 views na yata. So yung iba, paglilinaw ay huwag naman po mambabas. May mga kadahilanan kung bakit hindi nakapunta si Joy. Ito guys, likha ni Kalingap Dan.
Eh, totoo naman mga kalingap, sana huwag kayong magalit kay Joy. Dahil ko po kasi na nakikita sa mga live na hinahanap si Joy or nagtatanong ba hindi pumunta dito. At nababasa ko, ilan na message na nakadalaw ba si Joy or ba't hindi pumunta dito. Ano nga, yun nga, si Joy isa sa pinakaunang pagkamusta sa atin. Kung nalaman niya na sa ospital at operahan tayo, grabe din po yung pag-ano niya, pag-alala at syempre pagsuporta sa atin. Kaya ako din lang nagsabi. Kaya kanina nga, nabasa ko yung pagkatapos ng operation ko, medyo nagising-gising na ako. May message si Joy na hindi gusto ba pumunta. Nagtatanong kung hanggang kailan tayo naka-admit dito. Gusto niya makabisita. Kaya ako na lang nagsabi na huwag na kasi syempre, alam ko hindi siya sa bahay nila at ayaw ko din makaabala ng ano, sa oras niya. Kaya alam ko gusto niya. Kaya na-appreciate ko talaga yun. Ako na lang po nagsabi na huwag po siya, huwag nang tumuloy. Kasi baka lumabas na rin tayo. Ayaw ko kasi talaga pumunta niya dito. Kaya yun po, nandiyan po ang suporta niyo kaya wala siya dito. Kaya sa inyo lahat po, maraming maraming salamat po.
So ayun na guys, at narinig naman ninyo no, na nakikiusap si Kalingap Dan na kung maaari ay huwag nang i-bash at yun nga, may nababasa raw si Kalingap Dan.
Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat at ito nga ay muli tayong magbabalik po para mag-reaction po dito sa Danjoy po. Nakakamiss din po pero pipilitin natin na maging okay at mahirap po tayong yung magre-reaction na walang sigla, na malungkot. Kaya mga kapatid, muling pagbabalik ni MALOU DELOSANTOS para mag-reaction po dito sa Danjoy na talaga naman namimiss ko po talaga ang mga pagkanta-kanta natin dyan. Pero sa ngayon, bibigyan lang po natin ng reaksyon o opinion po yung mga taong mga nambabas po dito sa kay Joy na kung bakit daw po hindi nakapunta nung si Dan po ay na-ospital, ay alam naman natin po yung dahilan kung bakit hindi nakapunta at busy nga po sa pag-aaral niya at lalo na po na ayaw naman na rin ni Kalingap Dan na papuntahin at lalabas na nga rin sila, di ba? Ayan po ay kinuha ko lang po ang video na yan sa vlog ni Bupil Mix Vlog. Ayan, suportahan po natin na isa sa mga kasamahan ko po sa Danjoy Kilig Overload. Ngayon, marami pong salamat sa inyong lahat na nandyan pa pa rin po ang suporta nyo sa akin, mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS at lalong-lalo na po sa aking grupo na sa Danjoy Kilig Overload at sila Banat Bagsik at Cel TVPH. Hindi sila nawawala. At thank you so much sa Cel Bupil Mix Vlog at patuloy lang po tayo sa yung pag ating mga pakiligan, <laughs> di ba? Ngayon po mga kapatid ay na-miss ko po talaga kayo. Lalong-lalo na po dito sa pagre-reaction ko po dito sa Danjoy na talaga nga naman nandyan yung feeling ko na talagang with heart. <laughs> Alam niyo po pala mga kapatid, pag dinaanan ka ng lungkot, hindi mo mapapaliwanag sa sarili mo kung ano ang nararamdaman mo po mga kapatid. Sari-sari pong nararamdaman kong lungkot na, yun nga po, parang naiiyak ka, gusto mong tumawa, hindi ka makatawa, gusto mong gawin ang lahat para wala kang lakas. Totoo yun mga kapatid, pag dinaanan pala tayong lungkot na hindi natin po talaga maipaliwanag kung anong lungkot yun na magpapanood na lang natin yung naaawa tayo na wala tayong magawa, may magawa man tayo, yung hindi sapat, parang ang hirap po mga kapatid talaga na bumalik yung ating sigla na malungkot talaga po. Mabuti na lang po, sa totoo lang po, nanonood po ako sa mga live ng My Live, nanonood ako sa live ni Kuya Val, pero wala ako pong lakas na ano, pasalamat na lang po ako at parang nagising ako sa katotohanan na marinig ko po yung live ni Kuya Val nung isang araw tungkol dito kay Dr. Love. Napag-isip-isip ko, kung tayo'y mananahimik, kung tayo'y parang wala lang. Alam niyo po, wala tayong boses na magsalita. Kaya sabi ko, wow naman, sabi ko, nagsalita na naman. <laughs> Ganun po, yung parang ano, kaya doon para akong na muling bumalik ang aking tapang, ang <laughs> aking kalooban na bakit hindi ko ito sagutin, na sumusobra na, ganun po yung naging ano ko. Kaya nagpasalamat din ako po na narinig ko yung na parang wake up sa akin na natutulog ko ng dugo. <laughs> Ngayon po, mga kapatid, ay bibigyan po natin ng reaksyon itong Danjoy na talaga naman na hindi ko po, nasusubaybayan ko po pero wala po akong, parang walang gana na nawala talaga po, mga kapatid. Promise po, hindi ako naggagawa ng sa, I swear to God na talaga pong pag dinaanan pala tayong homesick, talaga pong hirap pala pong bumangon. Kasi alam naman natin na maraming nasalanta, maraming kababayan natin na talagang nawala ng buhay, kinuha talaga ng Bagyong Christine, at hanggang ngayon po nga patuloy po nga po na nagre-recover ang ating mga kababayan, no? Kaya nga po pala, mga kapatid, na ito po ay nasubaybayan ko about po na napagka-ospital ni Kalingap Dana na napapanood natin at nandyan po si Bupil Mix Vlog na nag-update po sa kalagayan ni Kalingap Dan at awa naman ng Diyos ay successful po yung operasyon niya. At nakita nga natin si Joy na dumalaw kay Kalingap Dan na wow, may personal nursing na po si Kalingap Dan, di ba? Nakakakilig po yung talaga nandyan si Joy para kay Dan na alam natin yung sinseridad niya na pag-aalala kay Kalingap Dan, di ba? Kaya sana naman po tayo yung matutuwa na sana pagdating ng araw ay sila na nga, na si Joy na nga ang talagang personal na nursing ni Kalingap Dan. Di ba? Nakakikilig yun, ha? Sa ngayon talaga, maraming umaasa, maraming nagsasabi na yan ay content-content lang, na puro scripted. Sa amin, okay lang yun na nagsusuporta po dito sa Danjoy na gaya rin nyo po yan na mga nagsusuporta din po sa EDSI, sa Jumcar, sa EDPAW. Kaya po dapat tayo magkaisa na lang, di ba? Na dapat tayo yung wala na tong mga basher na no, normal na may mga basher po. Minsan kasi, di ba, lagi kong sinasabi na dalawang bagay po ang basher. May basher na mabuti, may basher po na pangbabalahura o panghahamak sa ibang tao na kahit wala naman silang naambag, di ba po? Kaya po tayo dito, mga kapatid, sa pangyayari po dito sa mga love team na ito, ang dami ko pong natutunan. Ang daming nabago sa pagkatao ko. Ang dami ko pong Lalo-lalo na po noon yung kauna-unahang love team, doon po ako nagsimula na nabago po ang pananaw ko, nabago po yung aking pagkatao. Bumalik yung personalidad ko na akala ko, tumatanda na tayo, wag na tayong mag-ayos-ayos, wag na yung ano, pala mali po pala yun. Yeah. Kaya na muli akong nagkaroon ako ng ano na, bakit ako bata pa naman, 56 years old pa lang ako, bakit hindi ko gawin naman na maging maayos, di ba? At lalo na po ngayon may nagsabi sa akin noon na, oh, hindi bagay sa iyo yung mga pakilig-kilig na yan sa ayon daw po sa edad ko. Alam niyo po, mas lalo po akong naging aggressive na magpaganda, na ibalik ko yung dating pag-aayos ko, di ba? Walang masama, di ba po? Kaya po dito sa mga love team na ito, talagang maraming marami po akong natutunan na kailangan natin maging masaya lang at huwag tayong gagawa ng issue, di ba? Dahil po kung talagang gusto natin makatulong sa mga love team, ay panoorin natin na hindi tayo mag-skip ng ad at talaga pong gawin natin talaga yung nakakakilig, di ba? Kaya nga love team eh. <laughs> Kung magkatotohanan man sila o nagligawan man sila at na sila na nga, maging masaya na lang tayo. Bonus yun sa kanila, di ba? Kaya suportahan na lang natin si Kalingap Rab na talaga naman na tuloy-tuloy lang po yung pagbuo niya ng love team. Hindi naman niya sinabing, oh, magkagustuhan kayo. Kung magkagustuhan kayo, eh, wala naman pong mawawala, di ba po? At congratulations nga po kay Kalingap Rab at kay Jack sa bagong blessing pong dumating sa kanila. Sana nga ay girl na, di ba? Para may princess Kalingap na po dyan sa Daet. Di ba? Ang pagkakaroon po ng bibi, yan ay blessing po. Bigay ng biyaya ng Maykapal. Kaya napaka ganda po na mayroon na naman po tayong princess na aabangan na sana nga po girl na. Pero kung lalaki naman, it's okay, basta normal, di ba? Ayan po, congratulations Jack, Kalingap Rab, at magiging lola na naman po ang Malou de los Santos. <laughs> At see you pag tayo po ay makauwi ng Pilipinas at asahan nyo ay dadalaw po ang lola niyo. Ayan. <laughs> Dito tayo po at ako po ay dito kay Bufil Mix Vlog. Ako ito ang tuwa po dito dahil siya po ay talagang updated po siya na.
Ng taong nababash. Kagaya po kay ano, Kay Joy.
Ayan.
Kung nababash si Joy, nasasaktan si Nanay Imelda or yung ibang beneficiary pag nababash, nasasaktan yung ibang mga magulang nila, no? Kaya ganun lang ang gagawin natin, hayaan lang po natin. Huwag po tayo ang mangunguna, lalo na yung mga solid, talagang sumusuporta na.
Sa EDC or kung ano man yan, sa Danjoy, huwag po tayo, hayaan po natin. Hayaan na lang natin. Yung iba para hindi po nasisilipan. And kung maaari, huwag na lang din, huwag na mag-comment, huwag na magbigay ng advice. Kasi nga po, bandang huli, kayo pa magiging masama. Pero yun nga, sabi ko nga, pag may mga ganong allergy, allergy, ito naman, ay advice ko lang din, pagka ganon, huwag na lang muna harap sa camera, pahupahupain muna yung marka ng allergy, nang sa ganon, hindi na mapagpiestahan ng mga basher. Normal kasi, lalo na kung basher talaga, ay mas matindi pa. Kahit alam nilang allergy, palalabasin talaga nilang ito ay smart. No? May nagkukomento doon na allergy, palalabasin pa talaga smart yun. Yun lang. Ano, ito ay, ano lang, opinion ko lang sa lahat, nagiging ano lang tayo, behave tayo. Nasa ganun na walang problema, walang ano. Pero, yun nga, sabi ko nga, ay okay na yan. May mga nagsorry-sorry na ng iba kasi nagsalita kahapon si Founder, si Boss Bobby, Manager Amo, Share, Dan, Founder. Ano, share? <laughs> Si Boss Bobby, yeah. Pero, yun na, guys, okay na yan. At lesson learned, sa lahat ng mga viewers, ingat-ingat, no? Magbingi-bingihan, magbulag-bulagan na lang. Kasi kahit nandun ka sa katotohanan, nagbigay ka lang ng advice, ikaw pa yung masama. Ayun lang. Guys, abangan niyo ako sa aking next video. Pakiclick naman po ng thumbs up. At pasensya na at medyo bihira tayo mag-upload-upload. Busy-busyhan ang inyong lola. <laughs> Ayan. Bye-bye na. Abangan niyo ako sa aking next.
Ayan po nga ay nagpahayag nga si Bopil doon sa about nga sa Jomcar kay Carla at napanood ko po yan, kaya lang po ako talaga walang lakas na mag-reaksyon. Pero ayon pa man po ako ay sang-ayon po ako sa mga dapat po ay hindi tayo po yung nagbibigay agad na kung ano-anong opinion dito po kay Carla. Dahil po alam niyo po, minsan tayo po ay, ako nga minsan po ay diyan, namumula po yan lahat at akala mo po may kinagatan diyan. Dahil alam mo po ang lamok, minsan kung saan tayo kakagatin, kung lalo na po nagpumupunta sa garden. Diyan, ang laki po diyan ng parang kiss mark. Pero yun po ay kagat ng lamok na kinakamot, nag-i-irritate po yan diyan. Kaya po tayo ay, minsan po tayo, wag masyado tayong mangbabash, di ba? Kasi hindi maganda po yung tayo ay po ay basher na pararatangan natin kung ano-ano ang isang mga beneficiary natin, lalo na po si Joy na talagang ang dami pong basher ni Joy na hindi naman po sila inaano ni Joy. Kaya nakakalungkot po yung mga ganitong tao na gusto lang sa pangbabash pero wala naman po silang kakayahan na kahit nga sabi nga, may nakapagsabi nga dyan na wala man silang naiambag, ay sila pa yung malalakas mangbash sa tao, di ba? Kaya para sa akin po, tuloy-tuloy lang po dito tayo na ano, next time na tayo po ay muli tayong kakantahan natin ang Danjoy dahil sa ngayon ay parang hindi pa, wala pang ano, at Talaga nga naman, abang-abangan na lang natin po ang next video ng Danjoy at nakapag-episode 30 na pa. Hindi ko talaga dahil sa ngayon po ang naano ko lang yung, oo, episode 13 pala po yun yung pagdalaw ni Joy kay Kalingap Dan na sinusubuan nga ni Joy, di ba? Kaya patuloy lang po tayong magsuporta dito po sa Danjoy dahil iyan po ay para po yan kay Joy sa pag-aaral niya. Suporta natin. Ano man mangyari, tayo po ay mahalin natin po si Joy na suportahan natin ang kanyang pag-aaral. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you so much na muling pagbabalik po ni Malou de los Santos. Sana po patuloy niyo akong suportahan dahil para naman po ito sa ating mga kababayan na mga tinutulungan natin. Ayan, marami pong salamat. God bless you po sa mga taga Danjoy Kilig Overload. Shout out sa inyo mga sisikoy at long time music nga na talagang wala talaga. Maraming nagme-message, "Nasaan ka na, Miss Malou? Nasaan ka na, Tita Malu?" Grabe po talaga ang pag-alala nila. Ang akala ko talaga ay hindi na nila ako talagang maalala. Pero marami po rin po pala talagang nakakamiss sa akin. Lalo na po nung muli ng pagbalik natin na kahit malungkot, pero ang daming nagpalakas ng loob sa akin. Kaya shout out po sa inyong lahat na mga nagmamahal kay Malou de los Santos na hindi ko kayo makakalimutan. Thank you so much na nagdaan lang po talaga ako sa homesick na talagang napakahirap po pala na ma-homesick tayo sa pamilya natin, sa mga kababayan natin na nakita natin na naapektuhan po ng Bagyong Kristine. Marami pong salamat sa inyo at muling pagbabalik. At sana po tuloy-tuloy po tayong sumuporta po dito sa mga love team, sa Jumcar, IDC, sa community ng IDC, thank you so much. Sa community ng Jumcar, thank you so much. At shout out po si Miss Yang, Miss Yang TV at saka kay Andy Gabral. Thank you so much sa mga Jumcar 18, thank you, thank you sa inyong suporta. Thank you po sa Danjoy Kilig Overload, sa aking grupo na pangunguna po yan ni Miss Bupil Mix Vlog, Cell TV PH. At sa aking mga iba pong Maricel Torres, ayan, Liu Liwa, ayan, thank you, Sis Marie, Helen, Dina, Sis Dina, at sa iba pa, marami hindi ko matano, Miss Clamer. <laughs> Hindi alam mo, sa totoo lang talaga. Ilang buwan na rin, hindi ko kayo maisa-isa talaga. Thank you so much talaga sa pag-uunawa niyo. At pero sa puso ko talaga ay nandyan lang ako sa inyo na mga sisikoy, ayan, mga talagang Danjoy Kilig Overload. Thank you so much at suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs, si Ruel at si Rochelle. Siyempre patuloy po natin suportahan si Kalingap Dan dahil ayan, sana ay gumaling ka na kaagad, Dan, para naman, nako, Diyos ko po, marami nang nakakamiss sa inyo ni Joy. Sana ay maging maayos ka na, okay na, na yun nga, narinig ko nga sa live ni Kalingap Rab, baka hindi ka nga daw makakasama sa Baguio. It's okay, magpagaling ka at magpalakas ka. Salute sa inyong lahat. Magpahinga para naman ay makita na natin yung mga kiligan dyan. Ayan, suportahan natin po ang Danjoy. Talaga pong nakakamiss na. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you. Bye-bye.